Mahal mo siya pero may mahal din pala siyang iba. Nakakalungkot, no? Sa tuwing naririnig natin yun. Sa tuwing nararamdaman natin na mahal natin yung isang tao pero may iba rin pala siyang gusto. May iba rin pala siyang mahal. May tao rin pala siyang ibang napupusuan. Nga usahay makaingon ta nga, am I not enough? Hindi pa ba enough lahat ng nagawa ko? Hindi pa ba enough lahat ng pagmamahal na iniibigay ko? Because why is it it's very easy for you na makahanap agad ng iba? Na mahigugma ra gyud po diay og lain. Samtang ikaw, gihigugma nimo siya og ayo without expecting anything in return because alam mo that that's love, no? Not expecting anything in return tungod kay alam mo na mahal na mahal mo siya and that because of that love, you will do everything. Pero pinagi sa pagbuhat nimo sa tanan-tanan, doon ka pala masasaktan. Doon mo pala mararamdaman yung pain na akala mo noon hindi mo mararamdaman. Kana bitang feeling nga in love kay ka sa iyaha pero samtang kamong duha, samtang malipayon mo sa usag-usa, or siguro ikaw lang ang malipayon sa inyong duha, na feel nimo that there is already someone, that there is already something nga makaingon ka nga, why is it na sobrang dali lang para sa kanya na lokohin ako? Why is it na sobrang dali lang para sa kanya nakalimutan ako? And after everything, parang wala lang nangyari. Kana bitang usahay, maka-question pud ka sa imong self-worth if nagkuwang ba ka, if dili pa ba gyud enough ang imong na-offer nga love para sa iyaha. But you know what? If you're in that kind of situation, hindi mo kailangang tanungin yung sarili mo ng paulit-ulit kung may pagkukulang ka ba. Because sa sugod pa lang, alam mo na na minahal mo siya. It's just sa kalagitnaan, nakahanap siya ng iba. And I think hindi mo naman kasalanan kapag ganoon yung nangyari. Na magiuban nga moingon nga baka nagkulang ka kaya nakahanap siya ng iba. Sometimes, even if we're too much for someone, talagang maghahanap niya ng iba if pipiliin niyang maghanap ng iba. Kaya you don't need to fight for that person's heart para lang imo gid siyang maangkon pabalik. Instead, you move forward gracefully without that person. Tungod kay hindi naman sa lahat ng panahon ay talagang umiikot yung mundo natin sa taong yun. Dili buot pasabot nga kung nawa siya sa imong kinabuhi, magluya na ka. Dili buot pasabot nga kung nawa siya sa imong kinabuhi, wala na kay ugma. It's just, siguro sa mga panahong yun, sobrang inspired ka because siya yung nagiging inspiration mo. Pero eventually, you will just realize na There's so much beauty in life pala na hindi mo nakita nung kayo pa because you're too focused with that person. And right now na siguro masasabi mo that you're alone, but you're not. You are happy. And I think that's very important. Yung pagiging masaya kahit na siguro wala man yung taong mahal na mahal natin, but as long as you love yourself, I think iba yung fulfillment pag ganun. Yung alam mo sa sarili mo na sa kabila ng mga pinagdaanan mo, you're satisfied sa kung anong meron ka sa buhay. Ito po ang inyong Hugot Babe, Sugar Dolly. This is EmotionsGoingWild. Right here on your number 103.1 Wild FM.